Magandang gabi mga kabayan. Nandito po tayo ngayon sa San Jose, Cebu City mga kabayan. So may magko-comment po tayo dito mga kababayan tungkol dito sa China. Uh, bibigyan ito natin ng pansin mga kababayan hasta itong uh, United Nations UNCLOS of the Sea. Ha? Yung ano nila, yung ah, Arbitral Award. So by the way mga kabayan ko, kung hindi pa ka nakasubscribe sa aking channel, pasubscribe naman mga kabayan. Bilang tulong mo na rin sa akin yan. So, kung hindi kaya sa, kanyo, sa iyong puso ang pag-subscribe, pa-like naman. Pa-like and share sa aking video. Para naman madagdagan aking mga subscriber. So, by the way mga kabayan, ito ang aking comment tungkol sa China. Itong China, palagi na lang uh, hindi daw sumusunod sa batas, pero isa sila sa signatory, signatory sa United Nations UNCLOS of the Sea. Isa sila sa signatory. Pero isa din sila na hindi sumusunod sa batas. So, bakit itong uh, yung Arbitral Award na nga natanggap ng Pilipinas two thousand sixteen, so bakit hindi ma-serve ng United Nations? Bakit? Hindi ma-serve mga kababayan kasi wala silang polis. Ha? Oh, paano nila lilitisin ang China? O, nililitis nila ang China, ito na. Pero hanggang papel lang talaga. Tama ang ginagawa ni Duterte, hanggang papel lang. Ha? Hindi, sabi ng China, hindi namin tatanggapin. So hanggang papel lang yan. So walang kapangyarihan ang United Nations Arbitral Ruling na mag-impose ng batas kung sino man ang bansa na lumabag sa batas. Wala talaga mga kabayan, di ba? So itong Arbitral Award na natanggap ng Pilipinas, hanggang papel lang. Oh, hanggang papel lang. So sino mag-impose nito? Oh, tayo, mga tayong Pilipinas. Ito ang pinaghahawakan natin. Ha? Hindi ang United Nations. Hindi ang United Nations na uh, uh, sila ang nagbigay uh, sa atin ng award na tayo talaga ang may-ari dyan. Di ba? Sino mag-impose ito? Tayo. So paano natin impose? Lalaban ang China. Hindi kinilala ng China ang ating award. Na nga dyan sa mga sa West Philippine Sea ay atin yan, hindi kinilala ng China. Kasi sakop daw sa kanilang nine dash line. Ngayon, uh, umabot na sa ten dash line. Ha? Di ba? So tayo ang mag-impose. Paano mag-impose? So, Hanggang may uh, mahaba pa ating pasensya, yun ang ini-impose natin. Na, na talagang atin yan. Kapag hindi na uh, umabot sa punto na wala na ating pasensya, oh, nandyan na ma-impose ang arbitral award. Digmaan ang labas kasi lalaban ng China. Pag digmaan ang labas, paano tayo? So, nandyan ang U S. So, nandyan ang U S, hindi sabihin yon na ang military ng U S ay sila ang lalaban. Hindi yon. Ha? Ang U S handang mag-support bala, kahimanan, mga kagamitan na para pandigma. Yun. Pero hindi sila laban. Lalaban ang U S. Handa na sila magsuporta. Support. Ano pa? Air defense. Oh, yan ang ibibigay ng Amerika. Ha? Hindi yung si, sa aking palagay lang, ha? Sa aking palagay lang. Hindi yung military nila, sila ang Air Force nila, yung Marines nila, sila ang susugod. Di ba? Tingnan mo yan sa Ukraine nangyari. Amerika, support lahat ng kailangan ng Ukraine. Bala, tanan, lahat ng mga uh, sakop sa Europe, bansa, binigay sa lahat ng Ukraine. Sinong lumaban? Ukraine. Di ba? Yun ang ibig sabihin, mga kababayan. Yun ang resulta kapag na-impose na ang arbitral award. Tayo ang mag-impose niyan. So, maraming buhay talaga, mga kababayan, ang mawawala nito. Ha? Marami talaga, mga kababayan. Hindi lang isa. So, ito kay West Philippine Sea. So, maraming Air Force ang magagamit nito. Maraming barko ang magagamit nito. Ha? Drones. Yun lang ibigay ng Amerika. Intelligence, drones, weapons. Oh, yun ang ibibigay ng Amerika. Hmm? Kasi marami pa tayong sundalo at reservist na handang lumaban. Gagawin lang yan ng U S kapag wala na talaga tayo mga sundalo na lalaban. Yun ang gagawin na ng U S. Final executory ang U S. Ha? Final executory na ang U S, mga kababayan. Ha? Gagamitin na nila ang lahat ng mga asset nila para mapulbos itong China. Pero sa first uh, uh, war, tayo ang una-una, hindi ang U S.
Mga kababayan. Maraming maraming salamat sa mga kababayan sa inyong pakikinig. So, maraming maraming salamat sa pag-subscribe sa akin. Yung mga subscriber ko, maraming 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 salamat sa inyo sa pag-subscribe sa akin. God is good all the time. All the time, God is good. Peace Senyor kaninyong tanan.